Hello mga kapiks, kumusta? It's Megan po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, dahil tapos na yung ano namin kahapon, pagliligo, kasi nag-brownout kahapon. So ano namin, mabuting maligo ng dagat para mabawasan yung init. Kaso lang sobrang init dun. Kaya yung mga bata mga kapiks, medyo nangitim na ngayon. So ayun mga kapiks, timing kahapon sa pagluluto namin para sa babaunin namin kahapon na dadalhin. Timing naubusan kami ng gasul. So ngayon, so kaninang umaga, sana magluluto sana ako ng breakfast ng bata kasi may pasok. Yung pasok lang pala ngayon si ano, si Ate Isra, siya lang. So si Patpat sa Huwebes pa kasi ano, parang bakasyon ata. So ngayon, magluluto sana ako kanina. Wala pa lang gasol. Buti na lang may butane pa kami dito. So naubos na rin. So mamaya pa ako bibili ng ano, gasol. So ngayon magluluto naman ako ng ulam para sa tanghali namin. So ngayon ay naisipan kong mag ano ng shungo mga kapiks, kahoy. Yung gagamitin ko pangluto ngayon, panggatong. So nag-ano ko ngayon, nagtitiak. Nagpuputol-putol ng mga kahoy mga kapiks. So nandito na po ako sa labas magluluto. So katapos pala ni mga kapiks manghugas yung mga pinagamitan namin kahapon, sobrang dami. At yan mga kapiks, dito po ako magluluto. So yan, nag-ano na po ako, nagputol-putol pa ako ng ibang mga kahoy. So gagamitin ko ito. Mga imbak ko ito ng mga kahoy mga kapiks. Marami pa akong kahoy na imbak. Yung mga inayos ko pa dito sa bahay ko. So ano ko pa to, at pag ano gagawin, maliit pa, titiakin ko pa ito mga kapiks. So ano mga kapiks, sobrang init na naman ng panahon. Nandun po si Mama Piks. Katapos lang po niya mag ano dito, magwalis sa labas. So dito rin tayo sa labas magluluto. Let's go.
May mga silupin nila.
Silupin? Waray. Mga dagko ada.
Oy, susong.
Susun ko.
Mag-andam na kuan, panakot.
Lutoon.
Ano daw? Ano pa dida? Manok.
Ah.
So, mag-ano na tayo mga kapiks ng kahoy. Magsisindi. Namiss ko 'to, mga kapiks, yung ganitong pagluluto ng kahoy. So, gamit natin ano, mga plastic lang na ano, mga kapiks. Mga pinulot lang ko po 'to sa gilid-gilid.
Ano? Kara. Ito pang gagawin. Yan, mga kapiks. Aapoy na yan mamaya. So, ngayon lang po ako ulit nakapaggamit ng ganito sa pagluluto. At baka matagal-tagal na, at baka maging matagal na rin ako hindi makakapaggamit ng ganito. Kung makapunta na po ako sa Japan, mga kapiks, mamimiss ko ito yung ganitong pagluluto. Ayan, apoy na po, mga kapiks. Lagyan lang natin ng ano sa gilid. Kasi para pantay. Ayan.
At ito yung gagamitin natin pagluto. Pasensya na kasi maitim. Mas okay ito gamitin kasi pag ano yung gamitin natin itim, ito, itim na siya. <laughs> Itim na siya, hindi na siya gaano, ano, masusunog. So, painitin muna natin, mga kapiks. At yan, mga kapiks, ito po yung lulutuin ko ngayong ulam namin ngayong lunch. Yan po yung tira naming sangkap sa pagluto namin ng pansit bami, atay tsaka manok. Tsaka yan yung mga sangkap. Tsaka ito po yung mga special ano ko, sangkap, kalamay, pangpasarap sa adobo. So yan, luto na tayo. Let's go. Yan, umaapoy na, mga kapiks.
Kapag kumaon na.
Asiti. Sarap mo daw, love.
Love. Trapo. Hindi ako magtawag ay. So yan, mga kapiks, kumukulo na po yung ating adobo. So ilalagay naman natin yung ano, kalamay. Pampalasa, mga kapiks. Panis.
Kadamo.
So yan, mga kapiks, ito na po yung ating ulam for lunch. So binawasan na po ito ni Mama Piks kasi nagugutom na po siya. At kumain na po siya. So yan, mga kapiks. Kain po tayo. Mga kapiks, hanggang dito lang po na tayo. Thank you for watching and see you in our next vlog. Bye-bye!